Sige po, Mr. Jonard, pakikwento po.
Pasahero po ako ng Jac Liner bus. Galing po ako ng Suro-Suro, Biñan, Laguna po. Mula po Suro-Suro po, nakatayo po ako hanggang dumating sa Magallanes.
Okay.
Ngayon po, sa sobrang dami ng pasahero nila po, lahat standing na po, punong-puno na. Bumaba po ako kasi nasa tabi ako ng driver eh. Bumaba po ako para pagbaba ng mga pasahero, hindi ako nakakaabala. Pagbaba ko doon, nung nababa na yung mga tao, lahat, sasakay po ako, ma'am. Inano ng konduktor na hindi daw ako pasahero. Tatlong beses tinanong ng inspektor. Tinanggi ako ng tatlong beses ng konduktor. Ngayon, nagkainitan na, nagkapalitan kami ng kuro-kuro, mga salitang ano. Siyempre, napahiya na po ako eh.
Pero ang tanong ko, sir, makasingit, meron ba kayong dalang ticket ngayon?
Mayroon po, sir. Ito po.
Para ebidensya yan na talagang pasahero kayo.
O,
At pinakita niyo ho ba yung ticket niyo yan sa kanila para matapos ng usapan?
Opo, no, pero huli, Pero po, huli na po, sir. Nagkainitan na po kami bago ko imano. Nung ilapit ko sa konduktor yan, sir, yung ticket ko, sinapak po ako sa kanan.
Uy.
Pangako. Ngayon po, nagsuntukan kami dalawa, nagharap kami dalawa. Kasi asar na ako, sir, eh. Pinahiya na ako. Kasi hindi na daw ako pasahero. Inahiya ako sa mga tao, iniisip na baka hold upper ako, anong klaseng tao ako. Kasi tinanggi ako eh.
Magandang hapon po sa inyo, Erba Ladista, konduktor.
Magandang hapon, sir.
Sir, si Raffy Tulfo po sa Radyo 5. Sir, bakit niyo po eh, sinaktan? Ito po inyong pasahero. Eh, pasahero siya at meron siyang ebidensya. Ito yung ticket.
Eh, sir, bawal po kami magsakay ng pasahero doon.
Pinapakita niya ngayon.
Kaya pag akit niya, yung ticket po, hinahanap ko po kasi bawal nga mas sumakay doon.
Mhm. Okay.
Eh sir, yung wala siyang ticket na ipakita, sinugod po ako, sinuntok po ako.
Bakit kanya po susuntukin? Eh, maayos naman pagtingin niyo ng kanyang ticket.
Kaya nga sir, kaya nga po, di ko nga alam, ba't niya ako susuntukin? Ko yung ticket.
Sir Jonard, eh, ikaw na pong una nanuntok.
Hinahanap ko yung ticket pero pinilit niya ako, halos hilain niya ako sa bus na pababawain. Isa pa yung inspector na sumuntok sa akin sa dito, sir. Oh.
Ah, dalawa pala sila.
Namamaga, tatlo nga, sir, eh, kasi sinuntok ako dito, sinuntok pa ako dito sa batok. Dalawang beses po ako bumulagta. Tinulungan na po ako ng matanda.
Ma'am Catherine, naimbestigahan niyo na po ito?
Actually, sir, ngayon ko lang din nalaman yan nung tumawag po yung staff nyo na meron nangyari na ganyan na incident.
Pero kinuyog po siya nitong tatlo. At syempre, sabihin nitong tatlo, nauna itong si isa.
Opo.
Kaya pinagtulungan nila itong isa. Pero kung titingnan mo talaga, ma'am, eh pasahero siya, ma'am, eh, di ba? Dapat ang pasahero binibigyan po ng mga considerations.
Opo. Tama, sir. Tama po.
Di ba?
Opo.
Pakiimbestigahan nyo na lang po ito dahil siyempre, ma'am, ayaw nyo po masira. Ma'am, papupuntahin po namin dyan, paimbestigahan nyo na lang po ito pong sumbong ni Sir Jonard.
Opo. Sige, sir. Punta lang po siya ngayon. Kung pupunta po siya ngayon, sir, pwede niyang hanapin si Jade Kaimo.
Hindi, ganito na lang po, ma'am. Sasamahan po namin siya kung papaano po yung gagawin yung investigasyon at tulong dito kay Mr. Jonard being the passenger of your company, Jac Liner. Ano po?
Yes, sir. Yes, sir. Sige po.
Salamat po, madam. Thank you po.
Okay po. Thank
Sir, sasamahan po namin kayo. Huwag mo wala itong ticket. Tapos, eh, tutulungan po kayo ni Miss Catherine. Okay?
Opo, sir.
Magpapaimbestiga. Salamat po, sir.
Salamat po din po, sir.